Good morning po mga kalaki, alas 5 na po ng umaga, gising na, bangon na po mga kalaki para sa ganon makuha mo na ang swerte. Siyempre po, ano po oh, first week na po ng Ber months po. Ano ba? Ber months na po tayo ng October mga kalaki. Siyempre dapat meron ka ng mga hawak na lucky numbers at dapat ma-experience mo na po na manalo tulad po ng mga naka-follow po sa atin at sumubok ng private consultation. Okay, so mga kalaki, ito po tuloy-tuloy po tayo mamimigay ng mga lucky numbers po para sa ating mga followers na talaga nag-aabang at ikaw na yon. At gusto ko ikaw mismo na nanonood nito ngayon na talagang gumigising ng umaga. Maraming maraming salamat sa iyo. Maraming maraming salamat sa inyo sa mga talagang inaabangan kami every morning. Ano po, ang mga lucky numbers natin na ibabahagi sa inyo, nawa po ay lumabas sa mga bawat bayan nyo. Kaya eto na po mga kalaki ha, tandaan nyo po, ang lucky numbers natin, naku po, magpapasko na no. Ang lucky numbers po natin, libre, walang bayad sa mga nagtatanong po at hindi po nakakaintindi dyan. Ang lucky numbers po namin, libre po mula umaga, tanghali, hapon, gabi, araw-araw yan libre. Panoorin niyo po sa Facebook, YouTube at TikTok. Private consultation po ang may membership fee. Yung po yung mga taga-abroad at taga rito sa Pilipinas na talagang interesado na magpa-member, na matutukan sila para sa mga laban nila, mga magpapakod ng mga birth month, birth year, yun po ay, at magtatanong po ng mga panaginip nila, yun po ay sa mga interesado lamang po at hindi po ito pilitan. Okay? So, wag po kayong malungkot dahil libre naman po ang mga lucky numbers at nagla-live po ako. Minsan nagla-live ako sa YouTube, TikTok, sa Facebook. Libre po ang lucky numbers. Humingi po kayo, bibigyan ko po kayo. Okay, pero kung interesado ka na magpa-member sa private consultation, abay, mag-chat ka na sa akin, mag-PM ka na. Make sure po na pag nagpa-member kayo, makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member para legit. Kasi marami pong gumagaya ng account namin. Okay, kung ready ka na na kunin ang 2-digit lucky numbers ngayong alas 5 ng umaga, abay ready na rin ako, tara. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo ngayong Ber months na to? Okay, ayan na mga kalaki, gising na. Ito na po ang 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Taytay Rizal. Taytay Rizal, 2-12. Cainta Rizal, 5-21. San Mateo, 10-30. Isabela, 31-33. Tuguegarao, 35-2. Roxas, 1-4. Capiz, 6-29. Bohol, 2-28. Bulacan, 6-1. Baguio, 9-2. Bicol, 13-15. Batangas, 6-18. Bataan, 1-23. Butuan, 5-4. Benguet, 6-19. Iloilo, 31-27. Leyte, 5-2. Samar, 10-12. Parañaque, 11-17, Manila, 20-22, Pasig, 3-21, San Juan, 5-17, Marikina, 15-25, Romblon, 5-18, Montalban, Angono Rizal. Ito, Angono Rizal, 23-25, Montalban Rizal. Ayan, Montalban Rizal, 4-28. At Antipolo Rizal, 3-31. Ayan po. At Quezon City po, 19-20. Pampanga, 8 Gs. Pangasinan, 4-16. La Union, 19-23. Ilocos Sur, 31-4. Nueva Ecija, ito po, Nueva Ecija, 5-20. Nueva Vizcaya, 3-16. Masbate, 7-8. Cebu, 4-3. Aklan, 5-19. Ayan, puputulin muna natin sa Aklan mga kalaki para sa mga bago nating followers dyan, mga nag-aabang po at talagang sumusubok na po talaga na tumaya o lumaban sa ating mga lucky numbers. Abay, kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers everyday, ng mga tips at ideas, hanapin po kami sa Facebook, i-follow niyo po kami, Red Parunquin po. Dapat nakapollow po kayo ha. Red Parunquin po yung may 315,000 followers. Yun po ang mga ipapollow nyo kasi marami pong naglipa ng fake account namin. Hindi po kami yun, baka maligaw po kayo. Okay? At syempre may YouTube po tayo. Red Parunquin din, 16,000 followers. Sa TikTok po, Red Parunquin din. Meron pong 414,000 followers. At syempre po, may second account po tayo, Aris Gatchalian. At isa pang Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen. Ba't namumulimat? Ah, hindi. Na may picture namin ni Lola Carmen at meron pong 50,000 followers mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay nyo? Doon po kayo sa mga legit na account, humingi ng mga lucky numbers. Pag nakita ko kayong nag-share kayo ng mga videos namin, nag-heart, nag-comment ng comment at nakapollow kayo, re-replyan ko po kayo tulad ng iba. Ang dami ko nang na-replyan po. Hindi po ako nagsisinungaling na hindi ko man po kayo nare-replyan yung iba kasi po napakadami niyo po. Pero ginagawa ko po ang lahat para ma-replyan po tayong lahat. Para mabigyan po ng code. Okay? At sa mga interesado po magpa-member ng private consultation, make sure po na makakausap nyo ako. Okay? Para po hindi kayo maligaw ng mga account. Kasi po marami talagang fake account. Ewan ko ba sa mga yan, ba't ginagaya ako? Pwede naman silang humingi ng, pwede naman silang magbigay ng lucky numbers. Bakit kailangan pang gayahin ako? At syempre, yung mga nagre-reply po dun sa post ko, sa mga video ko na dun po kayo magpa-member sa kanila, pwede nyo naman pong gawin yun. Hindi ko po kayo pinipigilan. Pwede po yun. Pero wala pong sisihan. Okay? Basta po kami, dito po kami, hindi po kami namimilit ng tao na magpa-member. Kung sa amin po kayo, maraming salamat. Kung sa kanila po kayo, okay lang din po.
At syempre, ang gusto lang po namin dito sa Lucky World, maranasan yung manalo, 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 manalo. Basta kami, satisfied kami sa mga followers natin na dumadami at talaga nagtitiwala po sa atin. Okay, at nakita nyo naman pinopost po natin ang mga nananalo. Pasensya na po kung hindi ko po pinopost yung iba dahil yun po ang kagustuhan nila. Ayaw po nilang ma-post. Okay? Gusto lang nila nanalo sila, sabihin lang sa akin, pero ayaw po nilang i-post yung pangalan nila. Sila po ang masusunod. Okay, so eto na po mga kalaki. Kaya eto na, ituloy na po natin ang mga 2-digit lucky numbers. Aurora, 629, Laguna, 3120, Quezon, 1723, Olongapo, 1625, Davao, 714, Tarlac, 820, 820, Quirino, 3022, Bacolod, 124, Cavite, 521, Taguig, 1428, Mindoro, 1623, Marinduque, 71, Caloocan, 6 22, Muntinlupa, 28-25, Palawan, 1-32, at Zambales, 14-15. Siyempre, Apayao, akala nyo makakalimutan ko kayo ha. Apayao, 19-22, at siyempre, Tabuk, 31-16. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers po. Make sure po, itataya nyo po yan, ilalaban nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. Okay? At i-rumble nyo po ang 2 digit, 3 digit at 4 digit ha, para mabaliktad man po ang mga numero, panalo pa rin po tayo. Ito po, shout out po tayo ngayon sa pamilya, ano to? Pamilya Nieves. Nieves po ng Cauayan, Isabela. Hello po sa inyo sa mga taga Cauayan, Isabela. Maraming salamat po sa panonood. At syempre, ang toda po ng tricycle po dito sa may, ano to? Ah, okay. Dito po sa may Quezon City po, dito sa may ano to, Novaliches, Quezon City po, sa toda po ng tricycle dito. Maraming maraming salamat po sa panonood, sa pagbati po sa amin, Sir Red. Sana po mapansin. Eh, hello po sa inyo at ayan po, ang nais ko po sana manalo kayo ha, at sana po wag kayong susuko dahil kami hindi po kami susuko magbigay ng mga lucky numbers sa inyo. Sa mga napanalo na po namin, congratulations po. Sa mga hindi pa po napapanalo, humihingi po ako ng sorry, pero sinasabi ko naman po, wala pong pilitan. Malaya po kayo makapanood ng mga ibang nagba-vlog, nagbibigay ng lucky numbers. Hindi ko po kayo pipigilan. Kung sino po mag-i-stay sa amin, maraming salamat po at ingat.